Ang NASA ay nagbigay babala sa posibleng pagkakaroon ng tinatawag na internet apocalypse sa mga darating na panahon na dulot ng solar storm ng araw na maaaring mag-trigger ng global technological blackout. Ibig sabihin, ang lahat ay mawawalan ng internet access ng ilang buwan o higit pa. Ito ay masusing pinag-aralan ng NASA at ang pagbibigay babala na ito ay para mapaghandaan ng lahat pag nangyari na ito. Dahil dito, nagpadala ang NASA ng kauna-unahang spacecraft na ipapadala para sa malapitang mission nito sa atmosphere ng araw na tinatawag na Parker Solar Probe. Ito'y para subukang mapigilan ang napipintong internet apocalypse. Ang layunin ng Parker Solar Probe ay matrace ang flow ng energy ng araw, mapag-aralan ang init ng solar corona at para na rin ma-explore kung ano ang nagpapabilis sa solar wind nito. Ang solar wind ng araw ay nagtataglay ng charged particles na potensyal na maging dahilan ng pagkasira sa communication at technological existence ng mundo. Ang solar wind ay magiging malaki ang impact nito sa buong solar system regardless kung saan ang direksyon nito. Ang ating araw ay napapalibutan ng jacket of gases na tinatawag na atmosphere, habang ang pinaka-outermost part ng atmosphere nito ay tinatawag na corona. Actually, ang solar corona ay madalas nating nakikita kapag nagaganap ang total solar eclipse. Ito yung liwanag o glowing white corona sa paligid ng eclipse na araw. Ang charged particles na to mula sa corona ay nagta-travel sa buong solar system kapag ang plasma state ay na-reach ang bilis na aabot sa range na two hundred fifty hanggang five hundred miles per second. Kapag na-reach ng charged particles na to ang Earth, ang solar wind ay magsisimulang itulak itong charged particles sa poles ng ating daigdig, partikular sa North at South Pole, na sumusunod sa magnetosphere at magnetic field lines ng Earth. Ang interaction na ito sa pagitan ng mga charged particles at ng atmosphere ng Earth ay nagre-resulta ng tinatawag na aurora na madalas nasisilayan na nag-i-illuminate sa polar regions ng North at South. Tulad na lang sa bansang Iceland sa North na isa sa patok na pinupuntahan ng mga turista, masilayan lang ang fenomena na ito. Sa North, tinatawag itong Northern Lights o Aurora Borealis, habang sa Southern Hemisphere naman ay tinatawag itong Southern Lights o Aurora Australis. Ang konsepto ng solar wind ay initially nagsimula sa pananaliksik noon ni Eugene Parker na kilalang astrophysicist. Katunayan sa kanya pinangalan ng NASA ang spacecraft na Parker Solar Probe na ipinadala sa atmosphere ng araw. Noong nineteen fifty-seven, habang nagsisilbi si Eugene Parker bilang assistant professor ng University of Chicago, dito niya natuklasan na ang korona ng araw ay nagre-release ng charged particles na may mataas na velocity. Ito ang dahilan kung bakit ang atmosphere ng araw ay mas mainit kaysa sa mismong surface nito.
Pinaliwanag sa teorya ni Eugene Parker na sa loob ng corona ay dito nagaganap ang hindi nagbabagong init ng plasma na umaabot ng three point five million degrees Fahrenheit o katumbas ng two million degrees Celsius na kapag dumating ang punto na mas lalo pang tumindi ang init ng plasmang ito, eh hindi na ito kakayaning dalhin ng gravitational pull ng araw. Dahil dito, i-release ito ng araw sa space bilang solar wind. Noong nineteen sixty-two, ang spacecraft ng NASA na Mariner two ay nadetect ang presensya ng solar wind particles nung panahon ng expedition nito sa Venus. At dito napag-alaman na may mga instances na kapag nagre-release ang araw ng napakaraming charged particles ng isang biglaan at may napakabilis na speed, dito na magtitrigger ang tinatawag na geomagnetic storm sa palibot ng Earth. E katunayan, ang solar wind ay umaabot ang layo hanggang orbit ng planetang Pluto na lumilikha ng bubble sa palibot nito na tinatawag na heliosphere. Kaya halos buong solar system ay kayang i-reach ng solar wind. Bagamat itong geomagnetic storms na to ang nagiging dahilan ng paglabas ng napakagandang tanawin na tinatawag na aurora, e kayang-kaya naman itong sirain ang mga power grids, telecommunication networks at mga satellites na umuorbit sa ating planeta, na siya ring magdudulot ng pag-expand ng aurora na umaabot ang illumination nito sa equator ng Earth. Dahil ang mundo ay halos nakadepende sa internet, ang ideya ng solar storm na maaring magdulot ng internet apocalypse ay kinababahala talaga ng lahat. Ang pagkawala ng internet connectivity sa mundo ay siguradong maraming maninibago dahil marami sa henerasyon natin ngayon ay hindi pamilyar sa ganitong realidad. Dahil halos naging basic needs na ito ng mga tao lalo na pagdating sa komunikasyon, negosyo, security, entertainment, transportasyon at marami pang iba. Hindi na magagamit ang mga telepono at hindi na makakapag-call and text sa mga cellphones dahil nakaasa lang ang mga device na ito sa internet infrastructure for operation. Hindi lang mga online platforms ang maapektuhan dahil ang lahat ng system na supported ng telecommunications ay hindi na rin magiging available. Ang mga T V channels ay malilimitahan ang access. Bagamat ang television programming ay transmitted sa pamamagitan ng broadcast towers na ma-access pa rin sa tulong ng antena, magre-resulta pa rin ito ng pagkawala ng access sa majority ng mga T V channels dahil sa pag-collapse ng cable at satellite systems. Ang social networking sites naman tulad ng Facebook, Twitter at Instagram ay hindi na rin ma-access na siyang puputol sa mga tao na makakonect at makapag-communicate sa iba instantly. Kumbaga, ang tanging tools na inaasahan ng tao para makapag-keep in touch sa mga mahal sa buhay ay mawawala na. Kapag ang mga cellphone towers at mga telephone lines ay tuluyang maapektuhan, babalik uli ang tao sa dating nakasanayang means of communication na pagpapadala ng sulat na nakaasa sa mga postal services. Ang pagtatransfer ng mga files sa computer ay magiging mas mahirap na.
Babalik na uli ang paggamit ng mga hardware storage tulad ng flash drives at hard disk. Kaya magiging malawak talaga maaaring epekto ng internet apocalypse sa buong mundo dahil mapipilitan talaga lahat na mag-adjust at bumalik sa dating traditional modes of communication. Gayunpaman, ang NASA ay nagsagawa na ng hakbang para maiwasan ito. Kaya naman noong August twelve, two thousand eighteen, ipinadala ng NASA ang kauna-unahang spacecraft na kayang makalapit sa araw at ito ang Parker Solar Probe na kasalukuyang nagta-travel sa distansyang four million miles mula sa surface ng araw. Ang layunin nito ay i-explore ang lahat ng kaganapan sa araw. Tatlong taon nang makalipas matapos ito i-launch, taong twenty twenty-one, ang Parker Solar Probe ay finally nakarating na rin sa mismong atmosphere ng araw. Hindi katulad ng Earth, ang araw ay walang solid surface, pero meron itong napakainit na atmosphere na mula sa solid material na naka-stay sa araw sa pamamagitan ng gravity at magnetic forces nito. Sa ngayon, ang Parker Solar Probes ay mas marami pang nadidiskubre tungkol sa araw kumpara sa nakikita ng ibang ordinaryong spacecraft, katulad na lang ng detalyadong impormasyon patungkol sa solar wind. Kaya nga imagine ang isang araw lang na walang internet, dun pa lang mas maintindihan natin kung gaano ito kaimportante sa modernong panahon at henerasyon natin ngayon. E papaano pa kaya kung buwan ito aabutin o hanggang taon itong mawawala?